Hello! Good morning sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti tayong kalagayan araw-araw. Magluluto po tayo ng fried chicken. Ito po ay hindi siya pang tutorial, pang araw-araw lang. Magluluto tayo ng fried chicken. Ayan, binili namin yan sa Greenland Supermarket. Doon na sa pinaka the best price. Malapit lang dito. Kaya maraming mga supermarket dito. Napaligiran kami ng supermarket, pagkain Pinoy, pagkain ibang lahi. Hindi po nawawalan ng mga baboy, ganon. Maraming baboy dito, maluluto mo kung gusto mo. Kaya lang, doon kami nagpunta sa pinaka the best price, chicken lang muna. May dinuguan pa naman dyan na ano, mag-fried chicken lang muna ngayon. Ayan guys, kailangan natin magtipid-tipid kasi nasa malayo tayo. Kailangan mag-uwi natin ng Pinas, may mga bit-bit din tayo sa bulsa ba kasi mahirap na. Alam mo naman sa Pilipinas, di ba? Kaya, ganun lang mga guys, ang buhay dito sa malayo. Hirap na masaya. So, kailangan may mindset-mindset din tayo minsan. Imekos-mekos mo na yan, insan. Ayan na. Sige pa, imekos-mekos na yan. Ayan na, tapos na nagmekos-mekos. Ready for, ano na, fry. Ayan na, magpiprito na po tayo, magpa-fry na tayo. Ayan na, magbi-videoke din tayo minsan at ano, para makapag ano naman, pag chill-chill lang ba, dito lang sa bahay. Para hindi na lang laging trabaho. Kailangan din natin mag minsan-minsan ba. Tagay-tagay, ganyan lang talaga ang buhay. Huwag mo seryosohin palagi. Eh, bukas, trabaho na naman. Ganyan lang dito, trabaho, bahay, laba, tulog. Ganyan lang. Kaya, maswerte kayo pag mga nasa Pilipinas at nandyan lang kayo, di ba?
Yan na yan yung chorus.
O mga nasa abroad nga eh, gusto nang umuwi. Pero yung mga nasa Pilipinas gusto mag-abroad, ano ba yan? <laughs> Akala niyo maganda dito. <laughs> Na yan lang yung nakikita niyo sa mga video namin na ina-upload namin, sa mga picture. Pero hindi. Kabaliktaran, mga nagtitiis lang din kami dito sa malayo. Akala nyo lang yan, pero pag na-try nyo din yan, doon nyo yan mararanasan, mga kumare. Ayan, nilagyan natin ng breadings, mga mare. Ayan na, iprito na. Ang hirap kasi gumamit ng ano, pangsipit, kaya kinamay-kamay na lang. Malinis naman eh. 'Di ba?
Oo, yung play. Start mo gitna.
Mekos-mekos na sa breading. Okay lang yan. Hindi naman pang benta. Pang family lang. <laughs> Okay, just for, what is this? Just for at home. Yeah, pwede na yan. Kaya lang, ayan, medyo nasunog yan, mga mare. Ayan na, masyado siyang golden. <laughs> Golden black. <laughs> Okay, mga mare, hanggang dito na lang. See you next video. Thank you for watching. Please like and subscribe, mga mare. Thank you. Bye!